Kaliday, kaliday. <laughs> You're very cute. Kaliday, kaliday. Kaliday, kaliday, kali, kaliday, kaliday. <laughs> Oh, what's that, Be? Be, look, look at yourself.
My baby, you're my baby. I love you. I love you. You're my baby. You're my baby. I love you. I love you.
Hello everyone, good morning. It's a rainy Saturday here and uh, it's time to cook now our food. If yesterday I cooked dinengde, dinengdeng or uh, sa amin kasi ang tawag namin is inabraw pero sabi nila dinengding daw. Today, sitaw ulit and talong kasi magluluto ako ng sinigang. Sinigang na gulay. <laughs> Gulay-gulay lang. Okay, sa mga new subscribers ko, kung napapansin nyo, ah, puro kami gulay dito kasi ah, seventy-five percent sila ay vegetarian. Yan. So, paminsan-minsan lang talaga kami nagkakarne. May mga viewers ako nagre-request na kung pwede daw ay magsalita ako ng English. Kaso baka mabash ako sa English ko. <laughs> Mabash ako sa English ko. Pero I will try my best po. Yan. So, as I said guys, uh, if you notice, we always uh, eat vegetables. Why?
Kasi it's because seventy-five percent there are vegetarian. So, we eat uh, meat sometimes once a week or twice a week there. And nag-TikTok kami aga-aga ni Babu. <laughs> Na nakaka, nakakatuwa naman. Tuwang-tuwa si Babu. Babu likes it. <laughs> Ha, yung TikTok-TikTok na yan. So, magluluto muna ang inyong Mami Jho. Yan, ipre-prepare ko lang ang aming uh, food for today. And wala na akong okra. Yung okra namin last time, it's free also. Binigay lang sa amin nung uh, kamag-anak nila. And yun, as usual, Papa Asis didn't go to work today because it's still raining. And na, sabi nga niya, napupurnada na yung kanilang mga ginagawa kasi nga naulan. And it is in favor for me kasi it's not hot. <laughs> Sarap-sarap matulog. So, see you later! Everyone, I'm back. Etong itsura ko dito. Yan. Nakaupo ako dito sa may maisan. Tama ba ako? Maisan bang tawag <laughs> dito? Yan. Yung pinag-anuhan. At nagtatanggal ako ng butil ng mais. Kasi kanina nasa akin si Babu. Ah, pinaupo ko siya sa kanyang stroller and nilalakad-lakad ko sa labas. Ngayon, tumatayo siya. Ayaw niya. Kinuha siya ni Ama, tapos pinalakad-lakad. Nandyan sila sa may kapitbahay. Kaya ako yung umupo dito sa pwesto niya para ipagpatuloy yung kanyang ginagawa. Yan. Maghapon, ito yung ginagawa dito. Sa totoo lang. <laughs> Pero masakit siya dito, oh. Namumula. Ayan, namumula siya. Kasi masakit. Sa una, enjoy. Ah, nakakatanggal ng boring. Ayan. Pero pag nagtagal-tagal na, inaantok ka na, tapos masakit na rin sa kamay. <laughs> Sabi ko nga, bakit kaya hindi sila gumamit ng machine? Pwede naman, kahit konti lang, pwede naman machine. Hindi pa daw kasi masyadong tuyo. Yun ang sabi. <laughs> So, ito yung gawa. And maya-maya lang, lutuan na naman ng uh, dinner. Yan ang bata. Just finish! Ay, naku to! Kakatapos lang niyang maligo. Oh, oh, oh. Yeah.
Buti pa ang bata, nakaligo na naman. Ang nanay hindi pa. Hello everyone, I'm back. So, ayan, ah, <laughs> gagawin na namin yung tala dance ni Papa Asis. <laughs> Napapayag ko na siya. So, tignan natin kung anong kinalabasan ng aming ah, pagsasayaw kasi parehong kanan ng mga <laughs> paa namin. <laughs> Natatawa ko kasi nahihiya siya. <laughs> Pero pumayag. So, tingnan <laughs> natin kung ano yung kalalabasan ng tala dance namin. Pero itong dance na to guys, para sa inyo. Sana walang mangbash. <laughs> Katuwaan lang. So yun guys. <laughs> Ang pangit. <laughs> Hindi ko mapigilan ang sarili ko. Kasi pinanood namin yung video. Parang mga itik. <laughs> Parang mga itik. <laughs> Ang pangit. Pero ginawa namin <laughs> yun guys para sa inyo. Para sa inyo twenty thousand subscribers. <laughs> Pagpasensya nyo na yung sayaw namin ni Papa Asis. <laughs> Gising na si Papa. And tulog na tulog na yung isa kahit ang lakas ng tawa ko kanina. Nagising lang siya ng saglit pero nakatulog siya ulit. Ayan. Tulog na ulit. Sabihin mo anak, good night everyone. See you tomorrow. So, ayan guys. Ah, kakain muna kami. Yan. So, ulam namin ay sitaw at saka kalab ay sitaw at ah, patatas as usual. So, kain tayo everyone. Kain tayo. <laughs> Tulog na siya. Yan na si Babu, tulog na. And ngayon pa lang kami kakain after naming sumayaw. Yan. <laughs> So, ayun guys, i-greet ko lang ng happy, happy first birthday kay Baby Ellie Lastimoso San Juan. And happy, happy eighth birthday din kay Jayreen. Ayan, birthday po niya. And of course, isingit ko na rin nga na mag-shout out. So, shout out to J R Pacturanan. Hello to Vel Vlog from Canada. Uh, Vel Vlog Canada. Hello to Irene Roa. Hello to Maita Montesa. Hello to Miss J. Ann Leonor, uh, Leorna. Hello to K M Blonde, Pinay Life in India. Hello to Madeline Papa. Hello to Janine Peloton. Hello to Miss Lolita and Jizan. Hello to Ana Merdivela. Hello to Nikki Agustin. And hello to Lota Paispa. Yan. So sila po yung nagpapa-shoutout for today's video. Thank you, thank you so much everyone for watching. <laughs> See you again on our next vlog. Bye everyone and God bless us all.